Kung pareho mo ako, naniniwala ako na ang network marketing ay isang negosyo na pwedeng magpabago sa takbo ng ating buhay. I even consider it as an asset dahil sa leverage profit na pwede mong makuha dito. Kaya lang, nakakalito ang mga strategy na napag-aaralan natin at napapatanong tayo, applicable pa ba ito sa digital era? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na hataw na walang resulta? Nauumay ka na ba sa mga hype at walang substance sa estratehiya? Naiinis ka na ba sa payo ni upline na, "Oh, invite lang ng invite ha, okay ka na"? <laughs> Stay tuned sa content na to kung saan ikikwento ko sa'yo lahat ng insight and tactics na ginagamit ko na swak sa panahon natin ngayon. This is Gerard Claudio and this is Pinoy MLM Tactics. Hello, hello, hello! Magandang magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon kung nasaan ka man lupalop ng mundo right now. Gerard Claudio here. Kamusta, guys? Sa video na to, ang pag-uusapan natin is bakit kailangan confident ka na network marketer? Bakit kailangan kapag may nagtanong sa'yo, hindi ka dapat magdalawang isip na sabihin na nasa network marketing ako. Ngayon, kung meron ka pang pagdududa o doubt or nandun ka pa sa level na parang hindi mo pa siya kaya, wala namang problema, no? Kasi doon din ako nanggaling. Nandun ako sa level na naghahanap ako ng mga tamang label, ng mga tamang statement, o mga tamang title para matago ko na nasa network marketing ako. Dahil sa kadahilanan na akala ko na ang mga prospect is ayaw ng network marketing. No? So majority ng mga tao ayaw ng network marketing, nasi-seen zone, mga ganito. So I understand that and pag-usapan natin to further. I'm not naive to think na marami talagang mga prospects sa labas na pag sinabing network marketing, ayaw nila. Kasi either iniisip na na scam, either iniisip na na mahirap, either iniisip na na magbebenta sila, magre-recruit sila, ayaw nila ng mga yon. So, the more na sinasabi mo siya na ibang label, pero network marketing on the side, parang we feel like mas nasa advantage siya. Pero bibigyan ko kayo guys ng dahilan kung bakit mas prefer ko na maging maliwanag at confident tayo na network marketer tayo. Okay lang ba yon? So bibigyan kita ng tatlong reason. Ready ka na ba? Type mo ready dyan kung ready. Hello DJ Moriel, magandang araw. Good evening. Yan. So yan. Anyway, so yan ang pag-uusapan natin dito. So bibigyan ko ng tatlong reason, tatlo lang. Number one, it gives you a clearer message. It gives you a clearer message. Guys, napakahalaga sa any business na maliwanag ang mensahe na ipapalabas mo sa market. Parang bigyan ka ng idea, no? Bakit sa lahat ng mga malls, kung saan po magkakasama yung mga mall, bakit nasa SM ka? Kasi maliwanag ang mensahe ni SM. We got it all for you. And paninindigan nila yung mensahe na yon. Tama ba? Right ba? Agree kayo doon? So sinasabi ko to because the clearer your message, the better. Oh, for example, Mang Inasal. Ano ba yung mensahe na, ano ba yung sinasabi ng Mang Inasal na mensahe? Unli rice, sulit. Tama? Bakit Nike? Nike kasi maliwanag yung mensahe nila na I'm for athleticism. Parang athlete ba? <laughs> Ganun. I'm for active lifestyle. So the clearer your message, the better. And the reason kung bakit marami sa atin mahirapan tayong pinaposisyon sarili natin kasi nagtatago tayo, guys. Nung nagsimula ako sa network marketing, ang turo sa amin is, huwag mo sabihin na network marketing, sabihin mo nasa advertising ka. Nasa advertising. Ngayon, tapos meron pa before na, ngayon, ang turo sa amin, technically, generally sa company namin is dropshipping. Now, at the same time, I was thinking about it, nasabi ko, wala namang problema yon. Wala akong against doon. No? It's just that nakita ko kasi yung trend na nasa loob, na parang ideally, okay naman siya, pwede mo siyang panindigan. Pero nakikita ko yung trend, what's really happening from the inside, na parang hindi mo ma-target talaga yung mga tao na gusto mo ma-target and you get frustrated at the end of the day. Sweeney de Guzman, Mary Grace Ortega, hello CJ, magandang araw. Ben Mitra, no? So it creates a clearer message. And mind you guys, kapag mas maliwanag ang mensahe mo, kapag maliwanag ang mensahe mo, okay, mas madaling gawin yung business. Mas madali, maniwala kayo. And I think this is where most people are having difficulties, lalo na sa social media. And the reason kung bakit marami sa atin na nakaka-attract sa social media, marami tayong mga sign sa social media versus sa mga tao na hindi, kasi hindi alam ng tao kung ano ba yung ino-offer mo. Hindi alam eh. Hindi maliwanag kung ano yung ino-offer natin. So the more na maliwanag sa atin na network marketer tayo, number one, it gives you a clearer message. And guys, alam niyo ba, super, super talino ng word na network marketing. Ayaw ko siyang palitan. I think siguro nandun ako sa level of resolution sa business ko na hindi ko siya papalitan. Kasi guys, alam mo yun, network marketing. Isipin niyo mabuti. Sino sa inyo dito na meron kang other business other than network marketing? Either meron kang traditional business or medyo may online business ka or may, I mean, iba't iba yung business na meron ka or other sources of income ka. Mag-a-agree ka ba sa akin na itong dalawang bagay na to ang mahalaga kahit anong business ang gagawin mo? Kailangan mo na may network of people ka na naniniwala sa'yo, tama ba? And kailangan marunong ka mag-market, tama ba? Agree? Type mo agree sa my comments. Chuck Lucena, magandang araw. Tama? So imagine mo combining that two into one label, into one phrase, network marketing. It's really amazing. And because ito yung gagawin mo sa network marketing. You're not creating product in network marketing because the company is doing that on your behalf. You're not creating a certain specific pay plan because the company is doing that on your behalf. A majority of better network marketing companies has their own solid structure na dropshipping system, which means the delivery is very efficient. So hindi mo na kailangan isipin nyo. Ang kailangan mo lang gawin, i-expand mo yung network mo and mag-market ka. You have to learn how to market and you have to learn how to network. That's it. Ganun lang. But a lot of people, na masyado tayo, ang dami natin ginagawa sa network marketing kasi ganito natin. Kasi hindi, bakit hindi natin tanggapin na network marketer tayo?
That I am building a network of people that trust me and I'm marketing. Marketing. Hindi namimilit, hindi na manipulate. Iba guys yung manipulation ha. Iba yung lolokohin mo, iba yung scam yon. Pero yung totoong true value marketing, ibang-ibang datingan nun. So, the clear the message, so which means the more na maliwanag sa'yo, mas maliwanag yung galaw mo, mas maliwanag ang mensahe mo, mas maliwanag. I mean, it's easier na gumalaw. Parang mas magaan kang gumalaw. Irene Panuelos, Mary Grace, yes, gonna agree. Gina Dadol, good evening sa'yo. The second thing na magiging advantage kung bakit mas maliwanag na embrace mo na network marketer ka kaysa gumamit ka ng iba't ibang mga labels is it filters and attracts people. So, dalawa to. Filter yung mga ayaw, ina-attract mo yung gusto. And mind you guys, like last, ang dami pong nagme-message sa akin na hindi network marketer. I have a page with around 700,000 followers. And marami nagme-message sa akin, "Gerard, anong business mo?" Alam mo, before, ang dami kong pasikot-sikot. Pero nung na-realize ko, sabi ko, bakit hindi ko sabihin? Alam mo, sinasabi ko, nasa network marketing ako. Alam mo yung next na sagot niya, hindi siya network marketer. Ah. Sabi niya, "Coach, anong company ka?" Sabi ko, "Sige, meron ako webinar, attend ka." Uma-attend na webinar. And sabi ko, okay, it's just me. Ako lang eh. Ako lang talaga yung nagbibigay ng limit na, okay, guys ha, meron talagang negative. Yun yung advantage kasi mafe-filter mo nga eh. Pero, alam mo, super, super dali. Gusto mo mag-network, ayaw. O, for example, yung mga negative, sabi, ayaw ko magbenta. Eh di, okay lang, di ba? Pero if meron akong offer sa'yo para mas ma-efficient yung pagsasell mo, open ka ba? Kung ayaw, wala. Kung gusto, pag-usapan natin. Alam mo yun? Kung ayaw, di okay lang, walang problema. Pero kung gusto, edi pag-usapan natin. Ako ano yung ibig kong sabihin? So, pag sinabing, ayoko nagre-recruit, walang problema. I mean, <laughs> that's what network marketing is. I mean, you can find another business if you want to. <laughs> Alam mo, ganun na talaga kasimple, guys. Kung ayoko kasi nagre-recruit, ayoko nare-reject. Pwede naman, may mga strategy ako tuturo sa'yo. It might take long, pero may mga level to, open ka pakinggan. Kung ayaw, walang problema. Pero kung gusto pag-usapan natin, ganun lang. I mean, nakuha niyo ba yung sabihin, like, it filters to people that doesn't really want it, and it attracts people that wants it. So that's one thing na nakikita ko. Number three. It makes duplication easier. Kasi guys, for example, kapag hindi ko sinabi na network marketing ang business ko, guys, super complex na onboarding dyan, maniwala ka sa akin. Alam mo kung bakit? Kasi itatransition siya unti-unti eh. Bakit pero kung nag-pay in yan at alam niya network marketing at sinabi mo, sige, mag-reach out ka sa mga person right now, ito yung gagawin mo, ito yung gagawin mo that relates to network marketing na alam niya na talaga na mag-build siya ng organization, na mag-move siya ng products or service or whatever, mas madali siya. Maliwanag ba? Yun yung opinion ko. Guys, there are some aspect dito na pwede mong sabihin na hindi ako nag-agree sa'yo, okay lang. Okay? Pero ito yung idea ko and this is how I build my business as of the moment. That's how I build my business as of the moment. It gives me a clearer message. It filters and attracts the people, which makes it a lot easier to work with people because you filter those people na ayaw. Alam mo yun kasi guys, as in talaga grabe, ano yun, sa tagal ko sa network marketing, ang pinakamahirap na, alam mo ang pinakamahirap gawin sa network marketing? Ang pinakamahirap na gawin sa network marketing is pilitin yung taong ayaw mag-network marketing. Na totoo lang. Sa totoo lang.
Ang pinakamahirap na gawin sa network marketing ay pilitin yung tao na ayaw mag-network marketing. Lalong-lalo na kung, like for example, yung package kasi namin, hindi naman kasi gano'n kalaki yung package namin, like nasa 52,000 na naman yung pinakamalaking package namin sa company. Pero even that, di ba, parang nung naglabas ng 52,000, tapos sabihin ko, okay, ayaw gawin yung proseso, parang nagigilty ako, parang may ganun akong feel na parang, hindi, kailangan mabawi mo, kahit bumawi ka na lang muna, okay lang ba, ganun, no? But of course, people make their decisions. They don't want to do it, nandun na tayo, pero yung feel, eh how much more guys kung pinalabas mo ng 300,000 yan, ending ayaw pala mag-network, <laughs> eh yari ka. Di ba? So it makes duplication easier. The hardest thing is to really work with people who doesn't want to do network marketing. It's really tough. Like, it's really draining. Like I have one, we have a lot of people na hindi na naintindihan, tapos ending, ikaw, parang ikaw pa yung may mali na parang ayoko kasing ginagawa niya, ayoko namimilit na tao, ayoko, ala, bakit hindi wala naman kaming gano'n? Parang ang dami nang sinabi na parang it really drains you. But the fun part of network marketing, you know what's the fun part of network marketing? Is to work with people that wants to do network marketing. And I'm okay if mas konti yung sign up ko, basta gusto mag-network marketing. Kasi alam ko kaya namin mapa-expand yan. Alam ko talaga kaya namin mag-expand. Pero sasabihin mo, example, if magiging open ako na network marketing to, I might have to sign up. Pero kung hindi ako magiging open, parang gagamit ako ng iba't ibang mga oh, ano lang to, appointment setter ka lang dito, makakuha ako ng 20. Imagine mo yung 18 ayaw gawin yung business. Nagets mo ba? Anong, <laughs> di ba? Like, well, some people will say, well, of course, I still wanted to do the 20. At least may 20 sign up ka. Not agreeing na <laughs> parang I can still have a massive sign-ups na gusto yung network marketing. Kailangan mo lang gawin ng tama. Kailangan mo lang siyang gawin ng tama. Kaya pangit pa talaga guys na tinago mo na na network marketing, tapos nabudol pa sa loob ng team ninyo. <laughs> Wala na guys, double dead ka na guys. <laughs> Super negative na nun. Oo. Meron mga iba na yung concept kasi ganito. Nakakagulat na concept guys. May mga uplines daw na I hear it na ito yung concept nila. Pabilhin mo ng pabilhin ng pabilhin ng package, palabasin mo ng palabasin ng palabasin ng pera. Alam mo kung bakit? Ito yung reason nila. Para hindi na mag-quit at wala choice kundi gawin ng business. Para yung mindset nila is kailangan magluwal na magluwal na magluwal na maraming pera yung downline para wala siyang choice kundi matrap siya sa loob ng organization. Parang sa akin, feeling ko parang borderline deception yun. Bakit hindi natin i-attract yung mga tao na gusto na? I-train natin ng tama at i-build natin kasama nila.
Tama ba? Opinion ko to. Again, disclaimer, lahat mo nang sinasabi ko dito, yung pawang opinion ko lang. Kung hindi ka nag-agree, wala nang problema. Pero personally, that's how I wanted to build my network marketing business. And I am better, I am more confident in building that way than doing it the other way around. I've been in this industry for so long and marami po akong pagkakamali. Maniwala kayo sa akin. Sinasabi ko to lahat na to, ito yung mga personalizations ko lang, guys. Pero marami rin ako mga pagkakamali dito. And na kung sana natutunan ko early on ng mga bagay-bagay na ito, na mga simple na naman, hindi naman ito mahirap maintindihan itong mga pinagsasabi ko dito, di ba? Mga simple concept, pero sabi ko, bakit ba yun ang pininiwalaan ko? <laughs> Yung mga ganon. Pero yun eh. Alam mo yun? I mean, I never regret na nagsimula ako sa network marketing. Kahit na marami ako mga mali na nagsimula ako, okay lang. Importante sa akin, hindi ako tumigil, hindi ako sumuko. Tuloy-tuloy ako. Yan ang nagustuhan ko sa network marketing. Alam mo, very forgiving ang industry na to. Compare mo mag-traditional business ka, pag nalugi ka, lugi ka talaga, guys. Kailangan mo ulit mag-come up ng capital para makapagsimula. Sa network marketing, you can always bounce back anytime. Hindi naman kasi yung ganun kalalaking capital talaga ng mga startup eh. Yes, may mga bigger, bigger capital ng mga network marketing. Pero the rest, you can start with a basic pack and also you can always start and you can always begin. So I'm saying this because mas personally right now, if you're gonna ask me, Gerard, in this way, kamusta ang business mo? Mas magaan siyang gawin, guys. Mas magaan gawin, mas natutuwa akong gawin. Hindi ako burned out sa mga tao na pinihila ko mag-network. Hinihila ko, hinahatak ko para lang mag-network marketing. And ending, alam mo yung pinakamahirap kasi sa lahat ganito. Yung hinahatak mo na sila, ending ikaw pa mali. 'Di ba? Parang wala eh. Talagang kahit anong angle ikaw yung mali eh. Sabi ko, ano bang problema? Sabi ko, ano bang problema? Bakit ito yung mga tao na na-attract ko? Only to realize, sabi ko, I am not making my message clearer. I'm not filtering and attracting the right people rather than forcing people to join, and it makes duplication much difficult and it burns more resources for me. But if my message is clear, I have filtered, I filter those people who doesn't want and attract the right people. Duplication is easier, and ang resources na ginagamit ko, yung time, effort, energy, and focus resources is mas efficient siya. Okay? So, yan lang yung mga natutunan ko, guys. No? Are you learning? Type yung learning sa may comment ka natutunan kayo. Tabernal Renz, hello. Sabi ni Amelie Florencio, yes, tama, pinapaad na pinapaad ang account para di na mag-quit, pero mali ginagawa nila kasi kandarapa siguro to. Kandarapa na yung mga tao at saka utang, iba 5, 6, relate ako yan. Yes, tama yan, Amelie. Hindi talaga tama yan. Maling-mali yan. Pero magugulat kayo, may mga ganung mindset ng mga uplines. May mga uplines na ganun yung mindset na palabasin mo ng palabasin, palawilin mo, paluwal ng paluwal ng pera para wala siyang choice kundi gawin ng business, which is really, really wrong, and that is borderline deception, and that is borderline manipulation.
It shouldn't be that way. I don't want to do my business that way, okay? Kung merong iba na panindigan nila yon, hindi ko alam kung paano yung ginagawang sistema yun. But personally for me, that's not what I'm going to do. Let's have a transaction from the beginning. Gusto mong gawin to, hindi mo gustong gawin. Kung ayaw mong gawin, walang problema. Kung gusto mong gawin, gawin natin together. Okay? So, ibig sabihin, we do this together because you wanted to do this. You wanted to learn. You wanted to explore this opportunity. Hindi dahil sa kung ano-anong mga ibang bagay na ginagawa ng mga manipulation. I believe that manipulation won't last long and hindi ko na siya nakikita ng long term siya na paggawa ng negosyo. Okay? That's my opinion and I stand for that unapologetically. <laughs> Okay? Now, for those people na gusto mag-upskill sa network marketing game nila, go to pinoynetworker.org. And by the way, on April 11, meron akong webinar. Itong webinar na to, I did it many times, but for those people hindi nakaka-attend, how to dominate your network marketing business this year. Okay? Personally, for me, the best way to really grow your network marketing is to really dominate network marketing. So I wanted to check my story, check yung link, or baka part kayo ng course and all, may natanggap kayo ng email. For those people, check nyo yung emails ninyo, lalo na kung nakakatanggap kayo regular email sa akin. Check yung email nyo. I send the link there to register. It's only for free. The webinar is for free. I'm gonna teach there how to really dominate network marketing. That's on April 11, April 11, 8 p.m. April 11, 8 p.m. Check that webinar. Baka makatulong sa yan sa network marketing business mo. Yun na naman for me, guys. I hope you had an amazing Sunday tomorrow. Personally, for me, I would suggest, no, kung kayang maglaan ka ng isang oras na makapagpahinga ka, magpahinga. Okay? So that's for another topic. But personally for me, I believe that magbigay tayo ng oras. Ako kasi I'm a Christian by faith, by the way. So I believe that Sunday has to be given sa Panginoon. And I honor that. I made a mistake many times to that, no? But praise the Lord, the Lord is forgiving. <laughs> No, but yun yung gusto ko. I want to give that time to ano, I want to give that time sa ano, so I'll be in the church tomorrow and all. I hope may find time. Some of you has an erratic schedule. I completely understand that. But magbigay kayo ng isang oras na magpahinga kayo. Oo, may mga suggestion yung iba na ano, na tawag dito na grind 365 days. Pwede naman pero hindi mo siya kakayanin kasi long term eh. May season talaga nakahataw ka talaga. May season sa business na ganun, guys, ha? May season 'yon. But personally, kailangan meron kang time magpahinga. Otherwise, ma-burnout ka. Okay? Just for a suggestion. Anyway, yun lamang for me, guys. John Ford Andrade. Hello, Dennis. Dennis, mag-Zoom tayo. <laughs> Nakita ko yung message mo, mag-Zoom tayo. Emily De Leon, you're welcome, Emily. God bless everybody. You guys are all amazing. For those na attend ng April 11, see you sa webinar. Bye-bye.
Makaka-relate ka dito kung network marketer ka. Ito ang karamihan na pinagdadaanan ng mga network marketers sa kanilang negosyo. Natambak yung products dahil hindi naturuan pa paano ibenta. Naubusan na ng kakilala kaya hindi alam kung sino nang ipapasign up sa negosyo niya. Nagpo-post naman araw-araw pero bakit wala pa ring pay-in? Maraming inquiries pero hindi makaklose ng deal. May pay-in pero hindi alam turuan kaya nag-quit din. Napaos na araw-araw kaka-present pero wala pa ring pay-in dahil mano-mano pa rin ang presentation. At sobrang gastos araw-araw dahil face-to-face pa rin ang hataw. Kung isa dito ang pinoproblema mo, huwag kang mag-alala dahil hindi ka nag-iisa. Kaya ginawa ko yung course na to, yung Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Design ang course na ito para turuan ng mga Filipino network marketers para magkaroon ng tamang strategy at tactic na swak sa digital era. If you grab the course now, you get it at 90% discount. Click the link to know more.